Hola a todos, dito si Mike Martins mula sa Mike Martins Channel. Salamat sa mga email at mensahe ng mga viewers na nag-e-enjoy sa ating serye ng mga video tungkol sa relokasyon. O gaya ng gusto kong itawag dito, ang serye ng kanluran na nagiging lumang kanluran na ginagawa natin dito. Habang ang mga bansang nagsasalita ng Ingles ay mas mabilis bumagsak kaysa sa rating ng pag-apruba nina Biden at Justin Trudeau. Hiniling sa akin ng isang matagal ng manonood na gumawa ng video tungkol sa pinakamayayaman o pinakaligtas na lugar para manirahan sa Mexico dahil galing siya sa Canada at nagiging sobrang istrikto na ang mga gobyerno doon. Ako mismo ay nanirahan sa Mexico sa loob ng 2 taon, kaya nagtanong-tanong ako at natuturkuretuklasan ko wax. Mga sopistikadong lugar na ito na kilala sa kanilang mayayamang kapitbahayan at medyo mababang rate ng krimen. Simulan staying in San Pedro Garza García, ken Nuevo León. Policies no tintkarpong pinkoi ang munisipalidad sa Mexico. Maros itong nga marestas concentration ng may hayamang residente. Kilala sa mataas na antas ng seguridad at modernong infrastruktura na ginsaw itong mga isekempilligtaxis na ray kali lugar horshop so benseking. Ang photo ay sa dito ay si larawan sa pamamagitan ng mga luxury shopping, fine dining restaurant, at eksklusibong residential area. Sono aning Polanco kien sa Ciudad de Mexico. In Polanco was a single luxury district, tahanan ng basting barrier individual. Ito ay karaniwang itinuturing na isa sa pinakaligtas na lugar sa Ciudad de Mexico na may pribadong seguridad at maayos na pampublikong espasyo. Ang gagi Lower Wharf Alwo dahil noni kaisto hare tor so so y a n t Somewhere sa sikat sa mga walking hawaw sa mga luxury boutique, fine dining restaurant, at mga institusyong pangkultura.
Santa Fe sino kanit magbuwan sa Ciudad de Mexico ay isang maikserong lugar na kilala sa mga kahanga-hangang modernong skyscraper at sa maunlad na distrito ng negosyo. Ang lugar ay may malawak na pribadong seguridad na ginagawa itong isang mas ligtas na opsyon para sa pamumuhay at pagtatrabaho. Para sa mga naghahanap ng marangyang pamumuhay, nag-aalok ang Santa Fe ng mga high-end shopping mall, luxury apartment, at mga prestihiyosong paaralan. At Zapopan, Jalisco, isang maunlad na lugar sa loob ng metropolitan area ng Guadalajara. Tahanan ng maraming mayamang residente, ang Zapopan ay itinuturing na isa sa pinakaligtas na lugar sa rehiyon salamat sa pagtuon nito sa seguridad ng tirahan. Kasama sa pamumuhay dito ang mga luxury neighborhood, malalawak na shopping center, at mga mayamang atraksyong kultural. Sa Querétaro, Querétaro, banfalis de paglagas ng ekonomiya ay matakatong mga mayayamang individual, lalo na sa mga luxury neighborhood tulad ng Juriquilla at El Campanario. Kilala bilang isa sa pinakaligtas na lungsod sa Mexico, pinapanatili ng Querétaro ang mahusay na serbisyong pampubliko at pribadong seguridad sa mga mayayamang lugar. Ang mga residente ay nag-e-enjoy ng mataas na kalidad ng buhay na may access sa mga luxury amenities, mga kilalang paaralan, at modernong imprastraktura. Wanjiang Diao neighborhood na While Mestian kind of meisteristing seguridad, modernong amenities, and ang mararangyang pamumuhay. Kaya jinis kami sabihin din sa akin sa mga komento sa ninyo sa tingin ang mga sopistikadong lugar na kilala sa kanilang mayayamang kapitbahayan at medyo mababang rate ng krimen sa Mexico. Huwag kalimutang mag-like at maaari kayong bumili sa akin ng kape sa pamamagitan ng link sa description. Mike Martins dito. Sinabi ko na.